Bago matapos ang aming camping at bago kami umuwi, syempre hindi pwede na hindi kami maligo sa ilog. So tara, samahan niyo ako sa paliligo sa ilog dito sa ibaba. two hundred fifty step bago ka makarating sa pinakaibaba at doon mo makikita ang ilog. Yung pagbaba, hindi naman masyadong mahirap kasi pwede mong dahan-dahanin. Pero mamaya challenge sa pag-akyat nito guys. Sa mga magtatanong kung saan ba ito, dito lang ito sa Club Noah Eco Resort. At para ma-maintain ang kagandahan ng resorts, makikita mo yung mga empleyado nila dito na matyagang naglilinis umaga pa lang.
At sa wakas, ito na, natanaw na natin ang ilog.
Yan, nakapagbihis na tayo. Saglit lang tayo naligo, guys. Kasi hindi tayo pwedeng magbabad. Lagnat tayo kagabi. Baka sa halip na gumagaling na, lalong lumala. Aray ko, wala, nanghihina pa ako. Tingnan, ang ganda. Yan, aakyat na tayo, guys. Tapos na ang ating paliligo. Akyat na tayo. Balik na tayo sa taas. Hindi tayo pwede magtagal ng paliligo kasi malamig ang tubig. Sinisipon tayo. Mm-hmm. Ayan na naman ang ating aakyatin. Mm.
Yan, malapit na tayo makaakyat. Yan, nakaakyat na tayo. Grabe, pagod guys. two hundred fifty step. Yung pag-akyat. Yung pagbaba, okay lang. Hindi masyadong nakakapagod. Pero yung pag-akyat, hiningal talaga ako. Okay guys, uwi na. Tapos na ang aming camping. Nag-enjoy tayo sa camping natin. Nakaka-relax. Siyempre, naligo tayo sa ilog para kompleto ang ating camping. Maraming salamat guys. See you on my next camping kung saan tayong lugar dadalhin naman ng ating uh, sasakyan. Camping-camping tayo guys, pamparelax. Yan oh. Uwi na. Bye-bye. Ayan, hello guys. Nandito na tayo sa bahay at yun, nilalagnat na naman ako. Kailangan nating magpahinga. Pahinga muna tayo. Hindi pa tayo pwedeng sumabak ngayon sa mga scouting dahil nilalagnat po tayo. Thank you so much. Bye-bye. God bless us all.